Thank you, Ice. Ang sarap. Nag-enjoy kami. Let's, go.
Let's go.
Mag-training na tayo.
Mag-training na tayo.
Okay, tara.
You're welcome, girls. Ang cool-cool talaga ng mga bunnies. Hay.
Frogs are super. Frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Girls, wala namang kabuhay-buhay yung slogan natin. Eh anong gagawin natin? Wala naman tayong ibang slogan, no? Tara, ulitin na lang natin. Frogs are super. Frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Okay, girls. Alam niyo na yung bago nating moves, ha? Oo. Siyempre naman, nag-practice ako, no? Okay, very good. Ipakita niyo sa akin mamaya. Okay, Diana. Girls, ano ba? Bakit alam yan ang mga galaw niyo? Hoy, Blandy! Hindi naman ikaw yung team captain. Huwag kang feeling dyan. Pero ako yung pinakamagaling dito. Sige nga, edi i-train mo kami ng maayos. Makinig ka, Shenya. Kung hindi kayo aayos, papalitan ko kayong dalawa. Sinong ipapalit mo? Yung mga losers! <laughs> Frogs, umalis na kayo dito. Magta-training na kami. Magta-training na yung mga champions.
Magte-training na yung mga champions.
Anong champions? Mga feeling kayo? Eh, hindi naman kayo magagaling. Nakakainis kayo. Naiinggit na naman kayo. Okay, Bunnies. Ready na ba kayo mag-training? Gawin natin yung new moves natin, okay? Okay! Let's go, Bunnies! Victory! We are the best! The best among the rest! We are Bunnies! We are the best! Victory! Very good, girls. Okay, ulitin natin. Victory! We are the best! The best among the rest! We are Bunnies! We are the best!
Kev, pare, hindi ko na kaya to. Ang ganda niya talaga eh. Na-inlove na naman ako. Kung ganyan pare, kailangan kitang iligtas. Nag-bake na masarap na pizza yung lola ko. Pagkatapos ng klase, mamasyal tayo, tapos kakain tayo ng pizza, okay? Kev, hindi. Kailangan ko pumasok dun. Babasahin ko yung ginawa kong tula para sa kanya. Papasok na ako, pre. Dima, huwag mong gagawin yan. Mapapahiya ka lang. Walang magagawa yung tula mo. Anong ibig mo sabihin, Kev? Pangit tong tula ko, ha? Hindi pare, hindi. Hindi mo naman naiintindihan eh. Ang gusto ko sabihin, hindi ka papansinin ni Diana. O sige, alamin natin kung papansinin niya ako o hindi. Ano, sasamahan mo ba ako? Ano ba ba magagawa ko?
Victory! We are the best! The best among the rest! We are Bunnies! Football players, hindi nyo ba nakikita? Nagte-training kami. Ano ba, boys? Busy kami. Dima, nakakainis ka na. Nasa gym kami. Hindi pwede yung ligawan dito. Ano ka ba?
Diana, wala eh. Sinabihan ko na siya. Ayaw makinig eh.
<sighs> O sige na, anong gusto mo, Dima? Bibigyan kita ng ten seconds. Sabihin mo na. four, three, two,
Ah, Diana, may sinulat akong tula kagabi. Gusto kong basahin para sa'yo. Diana, pakinggan mo na lang. Diana, aking ningning, isa kang bituin. Para sa'yo to.
six, seven. Dima, ano ba? Again?
Again?
Dima, manliligaw ka na naman ba? Well, maganda naman yung tula niya eh. Pakinggan natin ulit. <laughs> Dima, actually, alam ko na yung mga tula mo. Pero to be honest, ayoko sila. Sige na, tapusin mo na.
Diana, isang linggo ko sinulat tong tulang to.
Diana, yung litrato mo nakasabit sa aking higaan. Hindi ako makatulog kakaisip sa'yo. Wala nang ibang paraan. Nagigising ako sa gabi, umiiyak. Gusto kitang makita. Diana, mahal na mahal kita. Nasaan ka na ba? Diana, isa kang baliw. Bakit ka pumatol kay Smiley? Isa siyang malaking tigyawat na gusto kong idikdik. Nagmamahal, Dima.
Bravo, Dima! Bravo! Pero pwede, wag mo nang laitin si Smiley ko. Tsaka tigil-tigilan mo na yung mga tula na yan. Ayoko sila, hindi nakakatuwa.
Pare, wa-effect talaga eh. Sige Diana, next time, hindi ko na isasama yung pangalan ni Smiley. Tara na Kev, tara.
Nakakainis, kailan ba niya ako titigilan? Hindi, Diana, ang cool nga ni Dima eh. Pero tapos na sa kanilang lahat. Hanggang kailan ka ba niya hahabulin? Okay girls, kailangan tayo yung the best. Mag-workout pa tayo ulit. Ready, bunnies? Victory! We are the best!
Gigi, ano yon?
Ice, bakit may nakita akong lamok sa inumin?
Nasaan Gigi? Pakita mo sa akin.
Ice, eto!
Gigi, taglamig na. Wala na masyadong lamok. Ang sabihin mo lang, gusto mo lang makalibre ng latte. Inainom mo na yung kalahati eh. Ano ba yan oh? Hindi mo ba narinig si Gigi? Sabi niya, meron lamok yung latte. Bigyan mo siya ng bagong latte. O sige Gigi, ipakita mo sa akin yung lamok.
Wala na, Ice. Nalunod na siya.
Ah, ganon. Nalunod na. O sige, ubusin mo na yan. Tapos pakita mo sa akin yung lamok. Kapag nakita ko yun, bibigyan kita ng bago. Gigi, hindi siya naniwala.
Masyadong maliit kasi yung lamok. Sa susunod, ipis yung dadalin ko.
Oh, love triangle. Anong ginagawa nyo? Hindi tambayan to. O-order ba kayo? Hindi. Tigilan mo nga kami. Gusto namin umupo dito. Doon ka na.
Ibon, relax ka lang. Ice, nag-iisip pa kami kung anong o-orderin. Bravasti?
Ice, banana milkshake para kay Julie. Okay yung dalawa. Anong gusto nyo? Ha? Ako pizza, double sausage, tapos maraming kamatis. Si Bravasti yung magbabayad. Hmm?
Sige na, Bravasti, bayaran mo na yung order niya para tumahimik na siya. Ice, ako, pizza, double sausage, tsaka double tomatoes. Okay.
Okay, dalawang pizza, tsaka isang milkshake. Eh ikaw? Wala. Wala akong orderin. Wala na akong pere. Sa bagay, okay.
Yana, imaginein mo, lahat sila lalapit sa atin. Friend, tayo na yung magiging sikat dito sa school. Tandaan mo. Talaga? Wow! Genius ka talaga. Alam ko na, matagal na. Okay, tara na.
Okay, tara na.
Let's go.
Hello, guys!
Hello, guys!
Hoy kayong dalawa, kung may a-announce kayo, wag dito sa cafe. May message board dun o dun na lang. Pwisit to.
Ice, magiging interesado ka rin dito. So guys, laos na yung cheerleading na yan. May i-offer kaming mas interesting. Gusto niyo bang marinig? Dancing, modern dance. Kung ballet yan, interesado ako. Patrick, imaginein mo, nakatuto ako. Gigi, hindi to ballet. Gigi, hindi bagay sa'yo yung ballet. Mas cool tong in-offer namin. Bravasti, dancing daw, modern dance. Gusto ko yan. Oo, Julie. Cool to. Okay, guys. Hihintayin namin kayo mamayang six p m sa dance hall. See you there. Kayo rin, boys, ha? Hihintayin namin kayo. Gawin natin cool tong school na to.
Gawin natin cool tong school na to.
Guys, wag kayong magpapaloko. Yung dalawang yan, yung rats, di naman marunong sumayo yan eh.
Hi! Alam niyo, girls, gustong-gusto ko talaga yung mga basketball players natin. Kapag normal sila, ha? Kapag wala yung mga glamour-glamour. Oo, kapag astig sila. Cool. Hi!
Oh, guys, I feel glamorous again. Oh, oh.
Guys, ano ba? Hindi nakakatawa. Babalik ulit kayo sa dati? Girls, nagjo-joke lang sila. Joke lang.
Girls, nagbibiro lang kami. Wala nang glamour-glamour. Ooh. Wow!
Boys, pwede ba wag kayo mag-joke ng ganyan? Ano yung tinitingnan nyo dyan? Bakit kayo napapawaw? Oo nga, ano yan?
Yung childhood friend ko, nagpalaki ng labi. Sobrang cool. Ang ganda-ganda niya, oh. Bro, solid na chick yan, ha? Bagay na bagay sa kanya.
Kitty, di ba sabi nila dati ayaw nila ng babaeng makapal yung lips? Bakit ganun? Oo nga. Sandali, Smiley, di ba sabi mo sa akin gusto mo ng natural lips, yung katulad ng lips ko?
Pare, wala na bang ibang pictures? Patingin. Wala na, pare. Ah, Diana, bagay niya yung malaking labi. Pero ikaw, bawal ah. Hindi ka pwedeng magpalaki ng labi.
Ah, talaga? Siya okay lang magpalaki ng lips, pero ako hindi. Ganon ha? Girls, tara!
Oh, nabaliw na naman yun, no. Tingnan mo. Dapat natural yung mga girls namin, no. Tara guys, mag-training na tayo. O Karina, ano balita dyan? Nagawa mo ba?
Eto, Teacher Mike.
Karina, ano yan? Pan twenty times na to, di mo pa rin makuha. Ano ba yan?
Teacher Mike, anong gagawin ko? Hindi ko talaga maintindihan.
Ulitin mo, hanggat di mo nakukuha yung tamang Spanish, hindi tayo hinto.
Teacher Mike, sinabi ba ng parents ko sa'yo hanggang kailan mo ko itututor? Isang buwan o higit pa?
Hanggang matapos tong school year, Karina. Gawin mo na yan.
Hola, soy Karina. Te amo, momo.
Karina, anong te amo? Wala mo na boyfriend, boyfriend. Mag-focus ka dun sa lesson natin.
Teacher Mike, hindi ko kaya. Si Kev lang yung nasa isip ko tsaka yung love ko sa kanya. So girls, pupuntahan natin si Teacher Mike. Magdedemand tayo ng sarili nating training room. Alam niyo na yung sasabihin niyo, okay? Oo, yung frog cheerleaders lang yung magte-training doon. Oo, hindi pwedeng gamitin ng mga cheerleaders, Bunny. Okay, tara na. <laughs> Tara! <laughs> Teacher Mike, hello.
Frogs, lumabas na kayo. Nagle-lesson kami dito, okay?
Teacher Mike, importante to, please. Teacher Mike, binubuli kami ng mga bunnies. Teacher Mike, pwede na ba akong umalis?
Ituloy mo yan. Ano ba nangyari sa mga bunnies, ha?
Teacher Mike, kailangan talaga namin ng sarili naming training room. Nagte-training kami kanina tapos pinaalis kami ng mga bunnies. Sila lang daw yung magte-training sa training room. Hindi tuloy kami makapag-training ng maayos. Please, Teacher Mike. <laughs> Ang galing talaga umarte ng mga frogs. <laughs>
Hi, Frogs, ano ba yan, oh? Eh, saan naman ako maghahanap ng sarili niyong lugar para mag-training?
Dun sa second floor tapos maglagay ng signage, only for frogs. Please, Teacher Mike!
Girls, hindi basta-basta yan ha. Hindi yan biro, pero susubukan ko, okay?
Teacher Mike, mag-aaral ba tayo ng Spanish o mag-uusap kayo ng frogs? Hoy loser, shut up! Mas importante yung sinasabi namin kesa sa Spanish mo. Thank you, Teacher Mike. Sana pag-isipan mo. Bye!
Napupuno na ako sa mga frogs na to.
Teacher Mike, nagsisinungaling sila.
O ano na yan nasulat mo?
Ewan ko, Teacher Mike, wala akong masulat.
Karina, huwag mo munang isipin si Kev. Mag-focus ka doon sa lesson natin.
Nag-iisip naman ako eh. Mahal na mahal ko lang talaga si Kev.
Okay guys, we're glad to see you here. Sigurado, magiging dancing god kayo. At magkakaroon kayo ng maraming opportunities sa auditions, sa shows. Bilisan niyo, ready na kami. Gustong-gusto kong makasali sa show. Julie, wag ka na nga magyabang dyan. Girls, ipakita niyo na sa amin. Okay guys, attention. Mag-start na yung modern dancing. Ulitin niyo yung gagawin namin, okay? One, two, three, four. One, two, three, four. To the right, to the left, shake, shake, shake. One, two, three, four. One, two, three, four. To the right, to the left, shake, shake, shake. One, two, three, four. Guys, remember, smooth lang yung moves, okay? Guys, galingan niyo pa. Alam ko magaling kayong sumayaw. Let's go!
Okay, itatry namin.
One, two, three, four. One, two, three, four. To the right, to the left, shake, shake, shake. Guys, yung balakang nyo, smooth lang, okay? Oo, ganito. Guys, sandali lang. Girls, paano naman kami makakasama sa show? Niloloko nyo yata kami eh. Julie, hindi mo ba alam? Marami kaming contacts. Kaya relax ka lang dyan. Julie, basta marunong kang sumayaw katulad namin, isasali ka namin sa mga casting. Okay now, figure eight. Okay, alam ko na. Julie, galingan mo para makasama ka sa shows. Julie, mas makukuha ako sa casting.
Guys, guys, tama ba tong figure eight ko? Oo pare, parang tama naman. Walang kwenta yung figure eight mo. Tignan mo yung figure eight ko. Solid.
Girls, okay lang ba yon? Yung childhood friend ni Smiley na si Sabrina, nagpalaki ng labi, tapos gandang-ganda si Smiley sa kanya. Okay, nakapag-decide na ako. Magpapalaki din ako ng labi. Diana, nababaliw ka ba? Diana, wag mong gagawin yon. Sigurado hindi magugustuhan ni Smiley. Tsaka parang hindi naman bagay sa'yo yung big lips. Girls, hindi. Tuturuan ko ng lesson niyang Smiley na yan. Hindi ako natutuwa na nagagandahan siya dyan sa childhood friend niya na yan. Dahil ba nagpalaki siya ng lips, nagandahan na siya? Okay, Diana, hindi ka na namin pipigilan. Go, girl. Pero kapag iniwan ka ni Smiley, huwag kang iiyak sa amin. Girls, sa tingin niyo ba basta-basta na lang ako magpapalaki ng lips? Siyempre hindi. Maglalagay muna ako ng lip gloss. Yung magkaka-ilusyon na malaki yung lips ko. Tapos? Eh ilang oras lang naman yung effect nun, mawawala rin agad. Hindi magandang option. Girls, exactly. Yan yung kailangan ko para malaman ko na gusto ni Smiley ng malaking lips. Kung nagustuhan niya, edi magpapalaki talaga ako ng lips bukas. Kung ayaw niya naman, edi hindi, di ba? Ang galing mo talaga, Diana. Genius. Eh meron ka bang lip gloss na ganon? Saan ka naman kukuha? Wala ako. Pero kukunin ko sa bag ng cheerleading coach natin. Sa makeup bag niya. Ang importante, huwag malaman ng coach natin. Basta, Diana, huwag mong ubusin para hindi halata. Okay, ilalagay ko na tapos maghihintay ako ng few minutes. Lalaki na yung labi ko. Mm, ouch! Mahapdi siya. Siyempre naman, may pepper yan para mamaga yung labi mo. Tapos, gagamitin ko tong lipstick. Okay, Smiley, meet my lips.
Ice pizza! Guys, sorry, wala nang pizza. Pero merong salad. Okay lang ba sa inyo yun? Salad? O sige, Caesar salad na lang. Ah, uh, Greek salad yun sa akin. Kahit ano, basta may prutas. Okay guys, thank you. Pasensya na ha.
Basketball players, magkakaroon na kami ng sarili naming training room. Magte-training rin ba kayo sa training room namin?
Invitation ba yan? Eh, saan naman yung training room nyo? Sa labas ng hall? Guys, baka naman sa ibang school.
Hindi. Bibigyan kami ni Teacher Mike ng training room. Sa second floor.
Ah, okay. Ice, nandiyan ka pa ba? Nasaan yung salad namin? Gutom na kami.
Okay girls, tingnan natin yung reaction ni Smiley. Kapag nagustuhan niya, magpapalaki ako ng lips bukas. Diana, maganda ka naman kahit wala yan. Hayaan mo na kung yan ang gusto niya. Tara, Diana. Okay girls, ano, bagay ko ba yung lips ko? Ano sa tingin niyo? Well, okay lang.
Well, okay lang.
Tara na.
Oh girls, hello. Kumusta kayo? Di pa kami umorder para sa inyo ha.
Okay lang, Smiley. Busog pa naman kami. Tsaka may ipapakita ako sa'yo. Smiley, i-promise mo magre-react ka lang ng normal. Nandyan na naman sila, mga storbo. Okay lang yan, girls. Magte-training tayo para matalbugan natin yung mga bunnies. At tayo na lang yung titingnan ng mga basketball players.
Diana, ba't tinatakpan mo yung bibig mo? May mabaho ba sa bibig mo? Kumain ka na sibuyas, no?
Smiley, hindi nakakatawa. Hindi ako kumain ng sibuyas. Frogs, pwede bang lumabas muna kayo sa cafe? May pag-uusapan kaming personal ni Smiley. Pabayaan mo na sila. Ipakita mo na. Oo nga, ano ba yan?
Oo nga, ano ba yan?
Bakit kailangan lumabas pa kami sa cafe? Ang aarte nyo.
Diana, ano ba problema? Alisin mo na yung kamay mo. Gusto ko makita yung mukha mo.
Girls, Smiley, huwag kang magugulat ha. Smiley, nagpalaki ako ng labi.
Ano? Wow!
Ano daw?
Ano daw?
Nagpalaki ng labi?
Nagpalaki ng labi?
Ang galing, Diana. Ang galing mo. Di ba sinabi ko sa'yo, ayaw ko?
Smiley, sandali. Pero yung childhood friend mo okay lang sa'yo. Tapos ako hindi. Eh mas maganda naman yung labi ko sa kanya. Eto, tingnan mo.
Wow! Mas malaki pa yung labi ni Diana doon sa childhood friend mo. Okay yung lips mo, Diana, pero yung color, ayoko. Diana, kung gusto mo pa ako maging boyfriend, ewan ko anong gagawin mo, pero ibalik mo yung dati mong labi. Talagang lahat gagawin ng mga girls na to para sa mga boys nila.
So ano, Smiley? Ayaw mo yung labi ko? Ayaw mo? Smiley, wala ka nang magagawa. Hindi na pwedeng ibalik. Kailangan maghintay ka ng six months para mawala.
Eh di maghihintay ako ng six months. Wala namang problema eh. Ice, ayoko na yung salad ko. Wala na akong gana.
So Smiley, ayaw mo yung lips ko ha?
Diana, ayoko. Di ba sinabi ko na sa'yo? Hindi ka nakinig.
Okay, sasabihin ko na sa'yo yung totoo. Hindi ko talaga pinalaki yung lips ko. Lip gloss lang to. Oo, lip gloss na may pepper para kumapal. Mawawala rin yung effect after two hours.
Ah, sinong niloloko nyo? Ako? Anong lip gloss? Anong two hours? Diana, ibalik mo yung dati mong labi. Kasi kung hindi, mag-break na lang tayo.
Diana, buti hindi mo pinalaki yung lips mo. Oo nga, Diana.
Bakit siya nagagalit? Eh, ang ganda naman ng labi ni Diana. Nakalimutan mo na ba? Di ba mas gusto natin yung natural? Bahala ka na dyan, Diana. Alis na ako.
Sandali, Smiley. Sinasabi ko sa'yo yung totoo. Naglagay lang ako ng lip gloss. Yung lip gloss na to, palalakihin niya yung labi mo for two hours. Kung ayaw mong maniwala, halika, ilalagay ko sa labi mo. Smiley, totoo yung sinasabi niya.
Smiley, totoo yung sinasabi niya.
Sa coach namin yon.
Okay, Diana, tara. Pero kapag niloloko mo ko, magbe-break tayo ng six months.
Smiley, totoo yung sinasabi ko sa'yo. Ipapakita ko. Tara, doon tayo sa dressing room. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Ipapakita ko kay Smiley na lip gloss lang yon. Tara, Smiley. Bye, guys. Let's go, tara.
Sige na, tara. <laughs> Magkape na nga tayo. <laughs> Victory! Bunnies are the best! Bunnies are... Hindi, hindi. Halika kayo dito. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are... <laughs> Ano ba? Baliktad ka kasi! <laughs> Victory! Bunnies are the best! The best among the rest! We are... <laughs> Hi! Break muna!
Gigi, ano na naman yon?
Ice! Ano to? Bakit may lamok sa in inumin? <laughs> Inumin.
<laughs>
Bravasti, bayaran mo na yung order niya. <laughs> Bravasti, bayaran mo na yung order niya para hindi niya tayo guluhin. Ice pizza din ako. <laughs>
Pare, nasan yung ibang pictures patingin? Wala na pre. Diana, sa kanya bagay yung malaking labi, pero ikaw, bawal ah. Hindi, ay, nakalimutan ko.